Naghahanap ka din ba mare ng pangnegosyo recipe na maliit ang puhunan, madaling gawin at higit sa lahat ay hindi matrabaho? Nako mare, perfect na perfect nga sa'yo itong isi-share ko sa'yo ngayon dahil napakadali lang nitong gawin, kahit nabaguhan ka lang ay kayang-kaya mo itong gawin. Yes mga mare, napakadali lang din itong ibenta at kung naghahanap ka nga ng pangdadagdag sa iyong mga negosyo, kung ikaw ay nagnenegosyo ng mga turon ay perfect na perfect itong ipares o idagdag sa iyong negosyo. Kaya naman kung interesado ka, tara samahan niyo ako hanggang dulo. At para nga sa mga ingredients na kakailanganin natin, gagamit lang ako dito ng coconut milk. And gagamit din tayo dito mga mare ng condensed milk. Dalawang sachet yung ginamit ko dito or pwede kayong gumamit o maglagay ng one fourth cup. And then gagamit din tayo dito ng cornstarch. Tutunawin natin yan mamaya sa tubig. At syempre gagamit din tayo dito ng young coconut or yung ating buko at yung ating powdered milk, one fourth cup. Dito sa ating pan mga mare, ilalagay na natin yung ating coconut milk. And syempre isusunod na rin natin dyan yung ating young coconut or yung ating buko na shredded. Tapos mga mare, i-mix lang natin to ng bahagya at hintayin lang natin hanggang sa kumulo na ito. At ang apoy pala na gamit ko dito mga mare ay nasa low to medium heat lang. Pagkatapos nga ng ilang minuto mga mare, ayan nga at kumukulo na. So next naman ay ilalagay na natin yung ating condensed milk. Kung wala naman kayong available na condensed milk, pwede po kayong gumamit dito ng asukal. At next naman mga mare, maglalagay na tayo nitong ating powdered milk at i-mix lang natin itong mabuti hanggang sa mag-combine na po yung ating mga nilagay na mga ingredients. At this point mga mare ay hininaan ko pa yung apoy sa low heat na lang at i-mix lang natin yung mabuti mga mare hanggang sa ma-dissolve na yung ating nilagay na powdered milk. At dahil nga nakulangan ako sa lasa o sa tamis nito mga mare, mag-a-add ako dito ng three tablespoon ng asukal. Kayo na ang bahalang mag-adjust mga mare sa tamis, depende po kung gaano katamis ang inyong gusto. Tapos ay hahaluin lang ulit natin itong mabuti hanggang sa medyo ma-dissolve na yung ating sugar at hayaan lang natin itong mag-simmer for at least one to two minutes. After two minutes mga mare, ayan nga at kulong-kulo na. So next naman ay ilalagay na natin dito yung ating cornstarch na tinunaw ko lang sa tubig. At pagkalagay natin sa cornstarch mga mare, kailangan ay hahaluin natin to agad. At huwag nating titigilan sa paghalo dahil mabilis na lang po itong magbuo-buo.
Pagkalagay nga natin mga mare sa ating cornstarch, kung mapapansin nyo ay medyo mahirap na tong haluin. Dapat po ay tuloy-tuloy lang talaga yung paghahalo natin dito para maiwasan din po natin na masunog yung ilalim. At kapag po ganito na yung texture nito at mahirap nang haluin, ay lulutuin na lang natin ito ng another three minutes to make sure po na talagang naluto yung nilagay natin dito na cornstarch. Pagkatapos naman ng ilang minuto mga mare ay okay na to at isi-set aside muna natin hanggang sa lumamig. At eto na nga mga mare yung ating buko mixture, malamig na po ito. So next naman ang gagawin na natin ay mag-a-assemble na tayo. Gagamit din tayo dito mga mare ng cornstarch na tinunaw sa tubig at ito ang gagamitin nating pang paste. Maglalagay lang ako dito mga mare ng isang kutsara nitong ating buko mixture, tapos ay i-spread lang natin ng bahagya and then iro-roll na natin yan. Pagdating naman sa dulo mga mare ay maglalagay lang ako ng cornstarch na tinunaw sa tubig para po masil natin to at to make sure na hindi ito mabaklas kapag piniprito na natin. At ayan mga mare, ganyan lang yung gagawin natin at uulitin lang natin yung process hanggang sa maibalot na natin lahat yung ating buko mixture. Ang gamit ko pala dito mga mare ay large size ng lumpia wrapper.
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
At eto na nga mga mare yung mga naibalot ko. So ang next naman natin gagawin ay mag-uumpisa na tayo sa pagpiprito. Nagpainit na nga po ako dito ng frying pan at maglalagay lang tayo ng saktong dami ng mantika. And dapat din mga mare ang apoy natin dito ay nasa low to medium heat lang para po hindi ito mabigla sa pagkakaluto.
At kapag ganitong golden brown na mga mare, maglalagay lang tayo ng one tablespoon ng asukal para po may magsilbing tamis din ito sa labas at maging crunchy lalo itong kanyang balat. At kapag ganito na po yung kulay nito at golden brown na ay pwede na natin itong hanguin. Ilalagay lang natin yan mga mare sa isang strainer o kaya naman ay sa isang lagayan at maglagay kayo ng paper towel para po matanggal yung excess oil. At uulitin na lang natin yung process mga mare hanggang sa maiprito na natin o mailuto na natin lahat yung ating mga buko pie turon. Ganito pala mga mare yung ginagawa ko pagkaahon dito sa ating mga buko pie turon. Pinaghihiwa-hiwalay ko po yan para maiwasan na magdikit-dikit. Dahil po magdidikit-dikit talaga yan dahil sa nilagay natin na asukal. Dapat po habang mainit pa yan ay paghiwa-hiwalayin nyo na para po hindi kayo mahirapan kapag lumamig na dahil nagdidikit-dikit po talaga ito. Next naman mga mare, ipapakita ko naman sa inyo yung loob nito. So ganito ang itsura nito mga mare sa loob at talaga namang napakasarap nito. Kaya naman kung naghahanap ka mare ng extra income o kaya ay pandagdag sa iyong mga paninda ay perfect na perfect nga itong ating buko pie turon. So hanggang dito na lang mga mare, sana po nagustuhan nyo itong ating pangnegosyo recipe for today. And thank you so much guys for watching and see you again sa ating susunod na pangnegosyo recipe. God bless!